Hindi na daw kinakailangan ng relihiyon kasi ang importante daw relasyon.
Ano tanong niya?
<laughs>
Wala sa Biblia yan. Ang nasa Biblia, kung babasahin natin yung Biblia, eh, ang sinasabi sa 1 Timothy chapter 4 verse 8, religion helps you sa everlasting life. Kahit sa Biblia na Protestante, mabasa natin yan, religion helps you para sa ang
Anong talata yan, Bro Kenneth? 1 Timothy 4:8?
Contemporary English.
Pakitingin nga sa NIV or sa contemporary. Contemporary.
Contemporary. Okay,
Opo.
4.
Contemporary. Anong ano ba to? Cebuano, Common, Contemporary 4:8, no?
Oh, 1 Timothy 4.
Opo.
1 Timothy 4:8. So ito ang ating mababasa. As the saying goes, exercise is good for your body, but religion, ayan, helps you in every way. It promises life and forever. These words are worthwhile and should not be forgotten. <laughs>
Oo, eh, huwag natin kalimutan 'yan. Sabi ni San Pablo, no? Should not be forgotten. Pero bakit nalimutang basahin 'yan sa mga pangulo ng ano, mga pangulo ng mga simbahan na tatag ng tao?
<laughs>
Ang ibig sabihin kasi yung religion para sa kanila ay yung grupo lang, pero sa malalim na pag-aaral ng simbahan, isa itong relasyon sa Diyos at sa tao. Mula ito sa Latin na religare, ibig sabihin to connect to God, to bind, ibig sabihin dumugtong tayo sa Diyos.
Correct. Mm.
Kapag hindi, wala tayong relihiyon, wala din tayong relasyon sa Diyos. Kapag sasabihin nila na hindi makakaligtas yung relihiyon, tanong, makakaimpyerno pala yung relihiyon. Pagtatanungin natin sila, so ibig sabihin, Brad, yung relihiyon makakaimpyerno? Sabihin naman nila, hindi. <laughs> So, hindi nakakaimpyerno yung relihiyon. Yun yung sagot nila. So, ano yun, mahirap yung kasi i-prove nila, pero yung ating Panginoon nagtatag ng isang simbahan at binigyan na ito na ito yung tunay na nangaral sa tunay na relihiyon ng Diyos. At ito ay patuloy na nangaral at itong aral na ito, ito yung maririnig natin sa punto por punto. Salamat po, kapatid.
Okay. Brad Tony.
Bro, ibigay mo yung ano sa yung Tagalog na gaano ba ka Unang Timoteo 3, oo, 15 MBB.
Sa Tagalog naman sa 1 Timothy 3:16. Okay.
Hindi binabasa ng mga pastor niyo 'yan.
Sige, sige. Oo, ito naman bro, kapatid, Tagalog to, Tagalog na to ah.
Sa Magandang Balita ng Biblia, 1 Peter 3:16. San Pablo, may relihiyon, bro eh. Ba't sila wala silang relihiyon, bro? Eh, sabi ni San Pablo, bro, oh. Hindi maikakaila na napakadakila ng hiwaga ng ating, ayan oh, ating. Kinilala ni San Pablo ang kanyang relihiyon, ang ating relihiyon. Siya'y nahayag ng maging tao, pinatunayang matuwid, matuwid ang espiritu at nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga hintil, pinaniwalaan ng lahat at itinaas sa kaligtasan. So may relihiyon talaga, at ang relihiyon yung i-atras mo sa 15, bro, yan yung iglesia. No? Sabi dito ni San Pablo, ito ang sambahayan ng Diyos ng buhay, ang iglesia ng haligi at suhay ng katotohanan. Yan yung relihiyon, bro. Simbahan, iglesia.
Tanungin mo siya, bro. Tanungin kita, bro. Binabasa ba yan nabasa, narinig mo na ba yan na binasa nila yan sa 18 years mo sa Protestante? Binasa ba nila yan o hindi?
Hindi yan na ba?
Eh, yun ang kulang sila, bro. Kulang sila sa kaalaman. Kaya yan ang sinasabi ko. Kulang ang mga pinakikinggan mo. Siyempre, hindi nila babasahin yan kasi ano sa kanila yan eh. Tatama sa kanila yan. So yun, nakita mo kasinungalingan, Biblia yan na binabasa natin, hindi nila binabasa yan. So mag-isip-isip ka na, bro, no? Kung hindi, kung ayan, Biblia ba o si Pastor ang paniniwalaan mo? Sabi, haligi at suhay ng katotohanan. Ang relihiyon napakahiwaga, pero kay Pastor hindi mahiwaga, hindi mahalaga. So mag-isip-isip ka. Next question, kapatid.
Okay, next question. Dito naman ako sa pagsamba.
<laughs>
Yung ano, yung sa Roman Catholic, yung naghahalik-halik ng mga rebulto. Ano yan? Hindi ba yan pagsamba ng rebulto?
Okay, Brother Kenneth Bustamante, yung paghalik-halik daw sa rebulto, pagsamba ba daw yun?
Yung hinalikan, halikan ng rebulto, Pinahawak-hawakan ng ano yan, pagsamba na yan?
Brad Kenneth.
Eh, kung titingnan kasi natin, ang tingin niyan sa mga hindi Catholic, pagsamba, idolatry. Pero kung yung ontological term ng idolatry, idol means Diyos-Diyosan, latry means latria. Ibig sabihin, sinamba bilang Diyos. Yun yung idolatry. Yung turo ng simbahan, hindi namin siya sinamba bilang Diyos, kundi nirespeto, binigyang halaga. Kapatid, tatanungin kita. Diyan sa Exodo chapter 20, na gagamitin na, Exodo chapter 20, verse 2 hanggang sa 3. Ano yung bawal dyan? Ang imahe ng Diyos o imahe ng Diyos-Diyos?
Imahe ng Diyos-Diyos.
So, ibig sabihin, hindi bawal yung imahe ng Diyos sa Exodo.
Ah, hindi. Ang tanong yung mga rebulto.
O hindi. Ay, darating din tayo diyan, darating din tayo diyan. So hindi binawal ng Diyos ang kanyang larawan. Hindi.
Ano?
Now,
Ano?
hindi kasi ang Diyos ay seloso. Ang Diyos ay seloso. Kapag ang Diyos ay nagsisilos sa kanyang sariling mukha, Diyos pa kaya yan na maituturing natin na sa saktong pangungutak, yung Diyos na ang kanyang mukha mismo ay nagsisilos sa kanyang mukha. Yan kaya yung pag-unawa ng Diyos na magsisilos siya sa kanyang sariling mukha?
Hindi.
Hindi. Oh, ikaw, yung asawa mo, pag meron kang asawa at merong dala-dala ka sa larawan ng iyong asawa, magsisilos ba yung asawa sa'yo?
Correct.
Dahil meron kang larawan na dala-dala mo, larawan ng asawa mo? Hindi, di ba?
Hindi. Hindi.
Paghalikan mo yung larawan ng asawa mo, ano yung pakiramdam ng asawa mo? Magsisilos ba? Magagalit ba? O magagalak?
Ah, okay, magagalak.
Ayun din ang Diyos.
Ayun.
Kapag hahalikan natin yung larawan ng Diyos, hindi siya magsisilos sa kanyang larawan. Bakit? Sabi mo kanina, hindi binabawal ang kanyang larawan. Sa Exodo, ang binabawal, larawan ng Diyos. Kaya patuloy tayo sa paghalik sa larawan ng Diyos. Bakit? Ang Diyos ay nagagalak. Sabi mo kanina, pag hinahalikan natin yung kanyang larawan. Kasi yun yung pagrespeto natin sa Kanya. Yun yun, kapatid, logically and biblically, naturo ng ating simbahan, no? Kapag yung tao nagalit sa kanyang sariling larawan, wala na yan sa matitinong pangingisip. Yun din ang Diyos. Hindi siya magagalit kasi Diyos ay matino. Hindi siya nagagalit sa kanyang sariling larawan. At sabi ni San Pablo, si Kristo ang larawan ng Diyos. Ibig sabihin, gawa natin ang larawan ng Diyos kasi hindi binabawal sa Exodus chapter 20 verse 3. Yun lang, kapatid.